Nag-viral ito nakaraang linggo ang video ni Kaye Abad habang nag-grocery sa isang supermarket sa Cebu. Sa Cebu na nakabase ang aktres matapos silang magpakasal ang asawang si Paul J. Castillo. Sa TikTok noong Huwebes, September 7, 2023, isang user ang nag-upload ng dalawang videos ni Kaye na namimili sa isang grocery store. Makikitang kasama ni Kaye ang kanyang dalawang anak na lalaki na sina Joaquin at Inigo. Kasama rin nila ang dalawang yaya ng mga bata. Ang mas napansin ng netizens ay ang anim na bodyguards na nakasuot ng white polo na nakapaligid sa kanila. Pinag-usapan tuloy ng netizens ang pagiging security conscious umano ni Kaye. Sa isang Instagram story, pinabulaanan ni Kaye na mayroon siyang sangkatutak na bodyguards. Aniya, "I'm always alone when I do my groceries or sometimes kasama ko ang kids pero walang bodyguards." Dagdag pa niya, "Mga chismosa kayo ng taon." Sa isang post sa TikTok, biniro pa si Kaye ng asawa niyang si Paul Jake tungkol sa kanyang mga bodyguard. Makikita kasi si Kaye sa isang handaan na kumukuha ng pagkain sa catering table at tila nakaantabay naman ang mga lalaking naka-green long sleeves. Biro pa ni Jake, "Mga bodyguard mo?" Sagot niya, "Waiter na." Sa panayam niya sa Radyo 630 kahapon, September 10, 2023, sinabi ni Kaye na ikinaloka niya ang nag-viral na video. Paglilinaw niya, nakipag-collab siya sa isang local grocery store at ang nasabing bodyguards ay ipinadala ng management upang eskortan si Kaye habang namimili. Saad ng aktres, "Nakakaloka, actually in-explain ko na yan sa... I did not know that it was going viral until my friend sent me photos. I explained it on my social media na I did a collaboration with this supermarket. And then so nagpadala sila ng bodyguard. The bodyguards work for the supermarket and then I told them na hindi ko na kailangan ng bodyguards kasi yung mga Cebuano sanay naman na sa akin na nag-iikot-ikot lang ako sa mall mag-isa. But then sabi nila, sige lang ma'am kasi inutos daw sa kanila. So sabi ko, ah okay. So yun, yung nag-viral, hindi po sa akin yung mga bodyguards na yun, sa supermarket po." Giit pa ni Kaye, "Sabi ko nga wala nga akong driver, bodyguards pa."
Uy, uy, what's that?
Tatalong sa Asosio, 124 yan.
Put it here in the basket. Shoot na. Ay, enough. Shoot! Shoot! Go! Shoot! Shoot na! Okay. Kaya ko ito kaya. Kaya, unsa man na, uy! Kapitan! Balay-balay lang. Lagi. Asa ta dire?
Sorry.